Ano kayang pwede mo maging punchline para sa kanila? Kasi may sinasabi kasi ba, eto, e- eto nga pala yung sinayang mo, yung ate mo, <unintelligible> di ba meron mga ganyan. Ikaw, ano yung pwede mong punchline na mensahe para sa kanila doon sa mga nabasted?
Ah.
Though hindi natin sila kilala, hindi ko rin sila kilala, pero siyempre baka merong matutunan din naman sa'yo ang mga manonood natin, yung mga fans mo dun sa punchline mo.
Siguro kung mapapanood man nila ako ngayon, yung mga nambasted sa akin. 'Di ba ang sarap ko? Sayang.
Ah. <laughs>
<laughs>
Ang sarap mo? Eh, ulitin nga ulit natin, ah, si ah, ang sarap ano, okey ulitin nga natin 'yon, yung punchline na 'yon.
Pero Sa mga nanon- sa mga nambasted sa'kin at nanonood ka ngayon, 'di ba, ang sarap ko? Sayang.
<laughs> So, ikaw na ngayon ang ikaw na ngayon ang nambabasted?
Ay hindi po, hindi ko po ugali yun. Sasabihin ko naman po 'pag hindi ko po trip o hindi ko po gusto yung tao, pero hindi ko po papaasahin na ano, may nabasted na rin po siguro.
Mhm.